Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga markang nais ipasuri at ipabasa ng ating ka-TH. Ang una ay isang nakabaong kahoy sa ilalim ng lupa. Ito ang aktwal na larawang kuha ng ating ka-TH sa kanyang tinutukoy na nakabaong kahoy. Ayon sa kanya, ang kahoy ay mahaba at ito ay nakabaon sa ilalim ng lupa. Ito ay kanilang hinukay hanggang sa lalim na ating nakikita sa larawan na ito. Pero ang kahoy ay nananatili pa rin ito at hindi pa rin nila nagagawang abutin ang pinakailalim na dulo nito. Maliban dito, ang lupa na kinalalagyan nito ay napakalambot kung saan ay napakadaling hukayin. Kaya gusto niyang malaman kung ano ang aking masasabi o opinyon ukol dito. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Base dito sa larawan na ito, ang kahoy na tinutukoy ng ating ka-TH ay matagal na itong nabulok, kaya hindi na natin ito gaanong mapansin. Nakikita na rin natin dito ang kanilang hukay na ayon sa ating ka-TH ay napakadaling hukayin dahil sa napakalambot nitong lupa. Masasabi kong ito ay sadyang malambot dahil na rin mismo sa kahoy na nakabaon dito. Maaaring ang malambot nitong lupa ay dahil sa mga nabulok na piraso ng naibaong kahoy. Ang masasabi ko dito ay wala tayong sapat na basihang marka para ating makumpirma kung may nakabaon dito na isang deposito o mahalagang bagay. Kaya mas makakabuti kung suriin muna natin ang buong paligid ng lugar para kumalap ng mga karagdagang marka. Maaari na rin nating ituloy ang paghuhukay hanggang sa ating maabot ang pinakadulong ilalim ng nakabaon na kahoy.
Sapagkat sa pinakadulo nito ay dito natin madadatnan ang kasunod na importanteng marka. Pero maaari na rin naman na ang ating madatnan ay ang deposito, lalo na kung ito ay isang small treasure deposit o maliit na deposito lamang. Ngunit kung wala tayong madatnang kahit anumang kasunod na marka, kailangan na nating itigil ang ating paghuhukay. Pagdating naman dito sa ikalawang larawan na ito ay ating nakikita ang isang patag na bahagi ng lumang bato. At sa patag na bahagi ng naturang bato na ito ay meron tayong nakikitang nakaukit na marka. Ngunit sa unang tingin ko pa lamang sa paraan ng pagkakaukit nito, masasabi ko na ito ay nature-made o pawang gawa lamang ng ating kalikasan. Sa madaling salita, ito ay hindi lehitimong marka na dapat nating iwasan. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Marwan Ampo ng Rizal, Jovet Fornoles ng Bicol, Tata Eribayas, Oliver Atab, Marvin Opiar ng Bukidnon, Reynanti Tapol o TH78, Jeddah 78, Tamayashi ng Cainta Rizal, Melvin Ligamo, Gwenhana Lumayno. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.